Welcome back sa Scene Rundown. Panoorin natin ang Steven Spielberg film na War Horse. Noong nineteen twelve, isang binatilyong lalaki, si Albert Narracott, mula sa Devon, England, ay nasaksihan ang pagsilang ng isang bay thoroughbred foal. Pagkatapos ay pinagmamasdan ng may paghanga ang paglaki ng batang kabayo na tumatakbo sa mga bukid sa tabi ng kanyang ina. Sa labis na pagkadismaya ng kanyang ina na si Rose, binili ng kanyang ama na si Ted ang bisiro sa auction. Ito ay sa kabila ng isang kaibigan na nagtuturo ng isang mas angkop na kabayo sa araro para sa kanyang sakahan. Pinangalanan ni Albert ang kabayong Joey at naglalaan ng maraming oras sa pagsasanay sa kanya. Ang matalik na kaibigan ni Albert, si Andrew Easton, ay nanonood habang si Albert ay nagtuturo sa kanyang bisiro ng maraming bagay. Tulad ng darating kapag ginagaya niya ang tawag ng isang kuwago sa pamamagitan ng paghihip sa kanyang nakakuyom na mga kamay. Si Ted, na may masamang paa dahil sa pinsala sa digmaan, ay madalas na ipinapakita na umiinom ng alak mula sa isang prasko na dala niya. Ipinakita ni Rose kay Albert ang mga medalya ng kanyang ama mula sa ikalawang digmaang Boer sa South Africa. Ibinigay niya kay Albert ang regimental pennant ng kanyang ama. Sinasabi kay Albert na hindi ipinagmamalaki ng kanyang ama ang kanyang ginawa noong panahon ng digmaan, at na itinapon niya ang bandila at mga medalya kahit na iniligtas ni Rose at itinago ang mga ito. Sinanay ni Albert si Joey para sa araro at, sa pagkamangha ng kanyang mga kapitbahay, nilinang niya ang isang mabato sa gilid ng burol para magtanim ng singkamas. Gayunpaman, sinira ng bagyo ang pananim ng singkamas. Kaya't si Ted, upang mabayaran ang renta at nang hindi sinasabi kay Albert, ay ipinagbili si Joey sa batang opisyal ng cavalry na si Captain James Nichols, Tom Hiddleston, habang nagsisimula ang unang digmaang pandaigdig. Pagkaraan ay nakiusap si Albert sa opisyal at nagsumamo na huwag niyang kunin ang kabayo. Ngunit maipapangako lamang ni Nichols na aalagaan niya si Joey bilang sariling kabayo, at sana ay ibalik siya pagkatapos ng digmaan. Sinubukan ni Albert na magsundalo, ngunit napakabata pa nito. At bago umalis ang kapitan kasama si Joey, itinali ni Albert ang pennant ng kanyang ama sa pakang ni Joey. Si Joey ay sinanay para sa mga operasyong militar at naging kabit ni Topthorn, isang itim na kabayo. Sa kanya siya sinanay para sa kanyang tungkulin sa militar, at sila ay naging magkaibigan. Ang dalawang kabayo ay nakadeploy sa France ng isang brigada sa ilalim ng utos ni Captain Nichols. Ngunit ang mga pagsugod ng cavalry ay wala ng pag-asa ngayon, isang katotohanan na naging tragically clear. Ito ay nang si Kapitan Nichols at ang kanyang mga kapwa cavalrymen ay sumalakay sa isang German camp. Bagamat nakamit ang unang tagumpay, ay natutugunan ng puro firepower ng mga madiskarteng inilagay na machine gun.
Si Nichols ay napatay kasama ang karamihan sa kanyang mga kapwa cavalry at nakuha ng mga Aleman ang mga kabayo. Sa panig ng Aleman ay ang isang fourteen taong gulang na si Michael. Nakumbinsi ang isang superior na ang dalawang kabayo ay akma na humila ng isang bagon ng ambulansya. Siya at ang kanyang kapatid na si Gunther ang nagmamaneho ng mga kabayo. Ibinigay ni Gunther ang pennant kay Michael bilang isang good luck charm kapag siya ay nakatalaga sa German front. Ngunit hindi pinansin ni Gunther ang isang utos na manatili sa likod at maghintay ng tawag sa susunod na posisyon. Hindi magawang hikayatin ang kanyang kapatid na manatili sa likuran. Nakuha niya siya mula sa hanay, sakay ng kabayo. Kasama ni Gunther na nakasakay kay Joey at si Michael na nakasakay kay Topthorn. Ang kanilang layunin ay sumakay papuntang Italia, ngunit huminto sila nung gabi upang magtago. Sa windmill ng sakahan sila ay natuklasan ng kanilang mga kapwa sundalong Aleman. Ang kanilang katayuan ay maliwanag, sila ay pinapatay ng firing squad. Kinaumagahan, isang batang Pranses na si Emily na nakatira sa bukid kasama ng kanyang lolo, ay natagpuan ang dalawang kabayo sa loob ng windmill. Inalagaan niya sila. Dumating ang mga sundalong Aleman at kinumpiska ang lahat ng pagkain, pati mga supply mula sa ari-arian, ngunit itinago ni Emily ang mga kabayo sa kanyang silid-tulugan. Ito ay upang maiwasang makuha din ng mga Aleman. Si Emily ay nagdurusa sa isang sakit sa kanyang mga buto na marupok. Hindi pinapayagang sumakay sa mga kabayo dahil sa takot na mahulog. Gayunpaman, pinayagan siya ng lolo ni Emily para sa kanyang kaarawan at sumakay kay Joey. Dinala niya ang kabayo sa burol na katabi ng bukid. Ito ay isang kakilakilabot na pagkakamali. At nang hindi nakabalik kaagad si Emily, tumakbo si Topthorn patungo sa burol kasama ang lolo na sumusunod sa likuran. Nakita niyang nasagasaan niya ang mga sundalong Aleman na naghalughog sa kanilang sakahan kanina. Kinuha ng mga sundalong Aleman ang mga kabayo sa kabila ng mga protesta ni Emily. Iniingatan ng lolo ang pennant. Sina Joey at Topthorn ay inilagay sa paghila ng mabibigat na artilerya ng Aleman. Isang nakakapagod na gawain na mabilis na pumapatay ng mga kabayo, alinman sa pamamagitan ng pagbaril o pagkahapo. Naglilingkod sila sa brutal na gawaing ito sa ilalim ng pangangalaga ni Private Friedrich na mahilig sa mga kabayo at sinusubukang tulungan silang mabuhay. Noong nineteen eighteen, nagpalista si Albert at nakikipaglaban kasama si Andrew sa ikalawang labanan ng Somme sa ilalim ng utos ng anak ni Lyons na si David. Pagkatapos ay ang isang British charge sa No Man's Land. Sila Albert, si Andrew, at iba pang mga sundalong British ay mahimalang tumawid sa isang disyerto na trench ng Aleman, kung saan sumabog ang isang bomba ng gas na pinupuno ang trench ng lason sa hangin. Si Joey at Topthorn ay nakaligtas sa mga taon ng mahirap na serbisyo sa hukbong Aleman.
Mas mahaba kaysa sa karamihan ng mga kabayo. Ngunit sa wakas ay sumuko si Topthorn sa pagod at namatay. Si Friedrich ay kinaladkad ng iba pang mga sundalong Aleman. Naiwan si Joey upang harapin ang isang paparating na tangke. Nakatakas ang kabayo at tumakbo sa lupain ng No Man's Land kung saan tumakbo siya sa wasak na Somme at nasalikop sa mga hadlang ng barbed wire. Mula sa kani-kanilang mga trench, parehong nakita ng mga sundalong British at German si Joey sa ambon sa gabi. Bagaman hindi naniniwala sa una na maaaring nakaligtas ang isang kabayo sa labanan. Sinubukan nilang pituhan ang kabayo para lumapit sa kanila. Isang sundalong British mula sa South Shields, na nagngangalang Colin, ang nagwagayway ng puting bandila at tumawid sa No Man's Land. Sinusubukang palayain ang kabayo at suyuin siya sa panig ng Britanya. Si Peter, isang sundalong Aleman mula sa Dusseldorf, ay lumapit na may dalang mga wire cutter at sabay nilang pinalaya si Joey mula sa barbed wire. Pansamantalang nahinto ang putukan, nagtoss coin sila upang magpasya kung sino ang dapat mag-aari ng kabayo. Nanalo si Colin at ginabayan si Joey pabalik sa British Trench. Ngayon ay nabuo ang isang hindi inaasahang pakikipagkaibigan kay Peter. Napatay si Andrew sa pag-atake ng gas, ngunit nakaligtas si Albert. Pansamantalang nabulag at may mga bendahe na nakatakip sa kanyang mga mata. Habang nagpapagaling sa isang kampo ng medikal sa Britanya, nabalitaan niya ang tungkol sa mahimalang kabayo. Iniligtas mula sa No Man's Land. Ang doktor ng hukbo ay nagtuturo kay Sergeant Fry para patayin na si Joey dahil sa kanyang mga sugat. Ngunit nang magbaril na si Fry, narinig ni Joey ang tawag ng kuwago na natutunan niya bilang isang bisiro. Si Albert ay dinala sa mga tropa patungo kay Joey. Muling pinatunog ang kanyang tawag at si Joey ay nagmamadaling makipagkita sa kanyang matagal nang namimiss na kaibigan. Ipinaliwanag ni Albert na pinalaki niya si Joey at may mga benda na nakatakip pa sa kanyang mga mata. Siya ay nagbibigay ng eksaktong paglalarawan ng mga marka ng kabayo na nagpapatunay sa kanyang paghahabol. Nababalutan ng putik si Joey, kaya pinawalang bisa ng camp doktor ang pahayag ni Albert. Ngunit laking gulat niya nang hugasan ng mga sundalo ang dumi. Nalantad ang apat na puting medyas at brilyante na bituin sa noo ni Joey. Ang tigil putukan, sa ika-eleven na oras ng ika-eleven na araw ng ika-eleven na buwan ng nineteen eighteen, ay ang pagtatapos ng digmaan, kasabay ng muling pagbabalik ng paningin ni Albert. Nang malaman niya na ang mga kabayo lang ng mga opisyal ang ipapadala pauwi, naisip nilang bilhin si Joey. Tumatanggap siya ng mga pondo mula sa kanyang mga kapwa sundalo para bilhin si Joey sa isang auction na may pinakamataas na bidder. Ngunit natalo siya sa bidding war sa isang French butcher, umaabot sa thirty pounds. Pagkatapos ay ipinasok ang isang bid na one hundred pounds. Ang bidder ay isang mas matandang ginoo, ang lolo ni Emily. Nagsasabi sa berdugo na kung siya ay tumawad, ibebenta niya ang kanyang Amerikana at magbid sa one hundred ten dollars.
At kung siya ay muling tumawad, ibebenta niya ang kanyang sakahan at magbid sa one thousand dollars. Walang ibang bid ang inilagay at ang lolo na ang nagmamay-ari kay Joey. Nagpaplanong bumalik kasama niya sa kanyang sakahan. Sinabi niya kay Albert na namatay na si Emily, at matapos marinig ang tungkol sa milagrong kabayo, tatlong araw siyang naglakad upang mabawi si Joey. Ito ay alang-alang sa alaala ng kanyang pinakamamahal na apo. Nagulat ang matanda, gayunpaman, nang pinili ng kabayo na bumalik kay Albert na parang nagpapaalam. At pagkatapos ay iniharap niya kay Albert ang pennant ng militar, tinanong siya kung ano ito. Ang mabilis na pagkilala ni Albert sa pennant na pag-aari ng tatay niya ay nagkumbinsi sa lolo na si Joey nga ay kanyang kabayo. At ang pagbabalik kay Joey sa kanyang pangangalaga ay isang mas magandang pagpupugay sa alaala ni Emily. Sa wakas, nakitang bumalik si Albert kasama si Joey sa bukid ng kanyang pamilya kung saan niyakap niya ang kanyang mga magulang. Ibinalik din niya ang pennant sa kanyang ama. Iniabot ng nakatatandang Narracott ang kanyang kamay sa batang lalaki. Ngayon ay isang war veteran na rin na katulad niya. Mag-aararo kaya uli ng bukid si Joey? Thank you for watching. Please click the subscribe button for more videos.